What's up mga karancho? Update lang sa okra ni Nato Boys, Nha2works. Rancho. Ganda pa rin mga karancho. Berdeng berde. Marami na napipitas to mga karancho. Kulang laksa na. Ang bunga nito eh napakakinis. Mga karancho, napakakinis ng bunga. Ngayon naman mga karancho, maichika ko lang sa inyo, no. Ang okra ngayon nagkakaroon na ng apog. Ang apog mga karancho, ganto. Nagkakaroon siya ng, asa na ba? Para bang ano mga karancho, pulbos. Namumuti yung dahon niya. Punjay yon mga karancho. Punjay. Kaya kailangan bombahin ng fungicide. Fungicide lang katapat niyan mga karancho. Ang ginagamit kong gamot dyan mga karancho sa apog na yan, mumurahin lang din. Mumurahin gamot lang mga karancho. 70, 75 ang isang sachet. Dalawang sachet lang to. Di 150 lang mga karancho. Pero ang ginagamit ng iba dyan, yung mamahalin. <coughs> Mamahalin na gamot, Score. Mga karancho, score. Isang bomba lang din yan. Mabisa yun eh, score. Kaya lang mahal. Parang nasa 600 yata yun. Pero ako mumurahin lang mga karancho. Isang bomba lang din yung gamot kong ginagamit dyan. Oh, mga karancho, oh, napakakinis ng bunga niyan. Walang bulutong. Oh. Walang kabulubulutong yan mga karancho. May sikreto yan eh. Ngayon ang panahon ng apog mga karancho. Kailangan maagapan yan. Kasi pagka hindi mo naagapan na yung apog na yan mga karancho, Mamumulag yan eh. Mamumulag. Ibig sabihin mga karancho, maglalagas ang dahon yan. Maglalagas ng dahon. Dadamuhin na naman yan pagka nalaglag ang dahon yan, di ba mga karancho? Kailangan eh agapan. Kaya mamayang hapon, kasi kung mag bomba ako mga karancho, yung padilim na. Padilim na ako mag-spray ng ano, ng halaman ko. May uod mga karancho. Nalulusaw na siya, namumuti. Pag tinamaan ng gamot kasi yung uod, patay yan. Ang ginagamit ko naman sa pang-uod mga karancho, mumurahin lang din, 60 pesos lang ang isang pack. Dalawang silid, edi 120 lang mga karancho. Hindi naman panay yan. Pag may uod lang, saka ko lang binobomba ng pang-uod yan. Ano mga karancho, kaganda ng okra. Ang bunga niya eh, tinan mo mga karancho, bunga niya. Kakinis. Oh. Walang bulutong yan mga karancho. Ah, bunga niya. Tapos maputi. Maputi siya. Oh. Ayan mga karancho. Napakaputi ng bunga niya. Kasi hindi siya nakalitaw sa araw. Pag naglampasin na yan, saka palang biberding berde yung ano niyan, bunga. Papaano na yung apog, papasipot na mga karancho. Dito wala pa. Eh, meron pala rin eh. Ayan, oh. Ayan ang apog oh, mga karancho. Ayan oh. Yung kulay puti na parang pulbos na yan, apog yan. Yan ang kailangan maapula natin mga karancho. Yun lang. Salamat.